Good morning mga farmers. Uh, shout out po sa lahat po ng mga O F W at mga ka-farmers po natin dito sa Pilipinas. So ang pag-usapan po natin po ngayon ay kung ilan po ang naani sa isang hektarya na palayan. So ito pong variety po natin ay triple two na variety at ito po ay direct seeding. Ito po ay inharvest noong October two to two twenty-three. Uh, tinharvest ni Papa at sa akin. So based po dun sa ating A P P na um, variety po ng palay, kapag transplanted po ito, mayroon po siyang average yield na six point one uh, metric tons, no, uh, per hectare. So sa maximum po niya ay ten, ten tons per hectares at uh, one hundred fourteen days po ito, uh, date after sowing. Kapag direct seeding naman po, mayroon po siyang average yield na five point seven uh, tons per hectares at mayroon pong siyang maximum yield na seven point nine tons per hectares. So one hundred days, one hundred six days din po, date after sowing po ito, mga farmers. So yan po yung uh, sa A P P po na N C triple two na variety na direct seeding po ang ginawa. Sa mga farmers po natin, ano, uh, alam po nila yung tsura po ng maganda pong ani po. Ano. Sa tayo pa lang ng palay, makikita mo na kung ito po ay maganda po yung ani po niya. So, so yung tanong po natin kanina kung ilan po ang minimum po na inani ng normal po na uh, nagpapalay po, ano, ay one hundred po sa isang hektarya. Yun po ay normal po mga farmers. So normal po na pag-aalaga po ng palay. So dito po yung inani po namin ni Papa ay ang inani niya po dito sa one hectare po ay uh, one hundred three. Ako naman po ay one hundred seventy-one po yung inani ko po dito sa palayan ko na one hectare. So kung titignan mo talaga, uh, mababa po siya mga farmers. So ito po ay hindi po irrigated. Pinapatubigan po. Parehas po dun po sa aking uh, tinataniman din. Hindi po irrigated mga farmers. So yan, kita nyo po yung ani po natin dito na kukunti lang po, no? Sa tama lang po. So tanong kung may kinita po tayo, eh konti lang po yung kinita po natin dahil kukunti rin po yung ating inani.
Parehas po mga farmers, ito rin po sa atin. Makita nyo lang po yung tayo, tayo po ng palay po, no? Ito po ay triple two po na variety din. And normal po na variety po. Ang isang bag po nito na isang sako po ay nagkakahalaga lang po ng one two. Yung binili po namin. So yan po mga farmers, ito po yung inani po natin at seventy-one po na kaban po. So maraming salamat. Hanggang sa muli po.